Yan pa yung mga gauge niya mga Aerox V three. Oo, kakarating. Yo! What's up mga boss idol? For today's video, ngayon na natin kukunin yung Aerox V three natin. Punta tayo ngayon sa Marilao, Bulacan. Tara, biyahe na tayo mga boss idol. Sobrang excited na ako. <laughs> Let's go! Madilim ang panahon. Ano? Ngayon, papasama tayo sa tropa natin si Dre, ayan, si Motonoy. Excited na ako mga boss idol. Shit, umuulan na! Damn! Medyo traffic lang, pero saglit lang yung biyahe na yung mga boss idol. twenty-three minutes lang. Aerox V three is waving. Ganda ng kulay, pasok na pasok sa kulay na gusto ko. Kaya abangan niyo mga boss idol. Biyahe lang muna kami. Dito na kami sa Yamaha. Hey! Holy damn! Tang ina mo. Pakapogi. Yan yung taillight niya sa likod, oh. Yan. So hindi pa ito na-activate mga boss idol. Yan, kita nyo. Diyan pa yung mga stock niya na side mirror, battery. Ano niya, ito yung gauge niya mga boss idol. Ang ganda. Grabe. Damn. Ito pa lang yung kulay na available sa Yamaha three S dito sa Marilao. Yan. Ganda oh. Kasi, kasi ni ba?
Oo, ang kauna-una ang kumuha, sir, ah.
Ako po, ako po ba yung kauna-unahan?
Opo.
Oh, ako pala yung kauna-unahan kumuha ng Aerox version three dito sa Marilao, Bulacan.
Ano po?
<laughs> Yan. Sobrang swerte natin na nakakuha tayo dito ng Aerox.
Ngayon lang, first time.
First time. Iba na rin yung signal light niya mga boss idol.
Sana, sir, yung ano mo, buena mano, ah.
Compare sa ano.
Buena mano ka, sir, ah.
Buena mano.
Sunod na yan dapat.
<laughs> Let's go. Pogi. Pogi talaga. Iba, iba pala talaga siya sa personal mga boss idol. Kasi ito mga boss idol, tignan niyo to. Ayan o. Yung parang ano, design yung ano niya, inner niya. Hindi siya plain. Tapos L E D. For sure, dito yung signal light niya.
May L T O portal tayo.
Mags niya halos same pa din. So lagin muna natin yung L T O portal natin para ma-register yung motor.
Ngayon sir, meron po kayo one year warranty sa amin. Ang sakop po ng warranty is yung makina po tsaka electrical wirings.
Kailangan eighty-four nine hundred.
Binanggit na sa ating mga boss idol yung mga hindi sakop ng warranty tsaka sakop ng warranty. So, alam naman na natin yon kahit paano. Napila pa na natin. Okay na. Meron na tayong warranty book. Let's go, Noy. Maaga na maglabas ngayon ng registration niya, Noy.
Pinakamatagal, lalagpas ng one month.
Moto, Noy. Scan natin to para sa e-warranty. Ma'am, hindi ba ito yon?
Okay lang, sir. Meron.
Ah, sige po.
May i-scan ko lang po.
Sa U-box naman mga boss idol, wala naman siya masyadong pinagkaiba. Halos same pa rin sa Aerox version one, version two. Sa ano mga boss idol, sa feels, parang ano pa rin siya, parang Aerox version one na Aerox version two yung ano, handling. Kung paano mo siya hawakan. Yun ang napansin ko sa kanya. Ano, medyo malawak na yung ano niya ngayon, yung floor clearance niya sa paa. Yan. Tapos eh, unlike nung um, Aerox version two, takip yung dito. Ngayon hindi na. Kumbaga parang mas malawak talaga siya tignan ngayon. Tapos ito, yung gauge niya. Grabe. Yeah, for registration. So hinihintay na lang ma-activate tong motor. Pakita ko sa inyo mamaya mga boss idol. Ah, may Y-Connect siya ulit? Patay.
Sa S P po yung wala.
Ah, sa S P.
Pwede mo naman siya tanggalin kung if ever gusto mo.
Pwede boss, tanggalin na natin.
Unplug mo.
Oo, tanggalin na natin. So itong standard model pala mga boss idol ng Aerox version three, meron na ulit siyang Y-Connect. So di ko na pinalagay kasi alam naman natin na nakakalobat siya ng baterya. Ayan, oh. Para sa cover ng cover ng engine number yan boss, eh, no? Try. Crispy unboxing, baby. Ayun, dito pa rin yung gas tank niya mga boss idol. Ay, shoutout kay boss, oh.
Naguguluhan ako, boss.
Naguguluhan daw siya kung kukuha daw ba siya ng N MAX V three, oh. Baka Aerox V three na, boss.
Ngayon lang kasi dumating, boss.
<laughs> Oo, kakadating lang yun. Salina na yan. Yun, oh. Let's go. Gas cover. Iba na. Nice one. Let's go. Fire it up. Hey. Woo. Let's go. Unang painit para sa Aerox version three. Hmm, bango. <laughs> Ayan, oh. So ito na yung menu niya. Instead na nandito dati, lipat na siya dito. Tapos yung switch, almost the same pa rin naman ano dito. Almost the same. Ito lang talaga. Ano? Zero Odo. Let's go.
So, dito sir yung ano natin, open para sa fuel, then ignition on para sa start. Sa pag-start naman, pares lang sa preno, then one start. Tapos hazard, so hazard yan.
One start. Hazard.
Tapos dito yung busina, signal light, left, then right po. Then high beam tsaka low beam. So yun, maganda, malakas ng ilaw.
Yun oh, may libreng helmet tayo.
Sir, check mo na lang yan, sir.
Sige po. Thank you.
Zero.
Ay, shoutout kay Boss Idol Lawrence, oh. Kumuha na din na Aerox bukas. Let's go.
And all ito yung bagong ano, Aerox na ano no, bagong labas.
Kakalabas lang, boss. Salamat, boss. Tara na yun, ah. At ayun na nga mga boss idol, nakauwi na tayo dito sa Dope Garage. Hey! Yan na sila mga boss idol, magkatabi na. Ongoing kasi yung pagpapagawa natin ng makina sa Componetics, kaya wala yung makina niya. So dadalhin na rin naman natin siya today doon. So abangan nyo na lang mga boss idol yung updates natin kay Rayvox sa Facebook page natin. Napakalakas na ng headlight niya. Yan o. Ganda. Kaya sobrang worth it na ang Aerox version three mga boss idol. Kaya sa mga nagbabalak dyan na bumili ng Aerox version three, eh, mga masasabi ko lang is worth it na worth it siyang bilhin. So yun lang mga boss idol, kompleto na sila. Hanggang dito na lang muna mga boss idol, at sana nakatulong ako sa mga boss idol natin dyan na nagbabalak kumuha ng Aerox version three. Abangan nyo yung mga adventure vlogs natin kasama natin tong si Aerox version three mga boss idol. So ingat kayo palagi mga boss idol. Ride safe. Let's go!